IBALON, Epiko ng Bicol. Si Baltog ang kauna-unahang lalaking nakarating sa Kabikulan, buhat sa lupain ng Batavara. Isang gabi, tinambangan ni Baltog ang isang baboy ramo. Sinaksak niya ang mabangis na hayop sa pamamagitan ng kanyang sibat. Pagkatapos ay sinunggaban niya ang mga panga at binali ang buto. Isinabit ni Baltog ang dalawang panga sa puno ng talisay. Dahil sa ipinamalas ni Baltog ng pambihirang lakas, kaya't kinilala siyang pinuno ng pook na Ibalon. Matapos ang panahon ng kapayapaan at kasaganahan, naghari naman sa buong Ibalon ang lagim at kapinsalaan dahil sa poot ng mga dambuhalang tulad ng mga pating na may pakpak, kalabaw na lumilipad at higanteng buwaya. Nalungkot si Baltog dahil siya ay matanda na at hindi na niya kayang ipagtanggol ang kanyang nasasakupan. Hinikayat ni Baltog si Handyong na magkaroon ng isang pangkat ng mandirigma upang tumulong sa paglipon ng mababangis na dambuhala. Nakalaban at napatay ni Handyong si Popong nang bigla itong lumusob sa kanila. Isa rin itong dambuhala na iisa ang mata at tatlo ang bibig. Ang pating na may pakpak at simarong kalabaw na lumilipad ay nalipol lahat. Ngunit isa pang dambuhala ang nakaligtas sa kamay ni Handyong. Siya si Oriol, isang tusong ahas na nakukuhang maging isang anyo ng kaakit-akit na babae at ang tinig ay parang sirena. Ang mapanlinlang na serpente ay nagtangkang gayumahin si Handyong. Napatunayan ni Oriol na hindi niya mapapasuko si Handyong, kaya't naghandog ito ng tulong upang mapuksa ang mga dambuhalang buwaya. Matapos masupil ang mga dambuhala, ipinagpatuloy ni Handyong ang pamumuno sa Ibalon. Tinuruan niya ang kanyang nasasakupan kung paano gumawa ng bangka at mga gamit sa pagtatanim. Sa gitna ng kapayapaang naghahari sa lupain, ay nagkaroon ng isang dilubyo. Ang baha ay kagagawan ni Enos, isang nakakasindak na bagyo na may kasamang malalakas na ulan ang nasabing dilubyo. Dumating naman si Bantong, isang batang-batang kaibigan ni Handyong na lagi niyang kasakasama. Sa panahong iyon, ang katahimikan ay binulabog ni Rabut, isang dambuhalang kalahating hayop Kalahating tao. Isang araw, kasalukuyang bumabaha, nagtungo si Bantog kasama ang kanyang mga tauhan sa yungib at sinalakay si Rabut samantalang ito'y natutulog. Tinaga ni Bantog ang tulog na dambuhala. Dinala ni Bantog ang bangkay ni Rabut sa libnaman. Ipinakita niya kay Handyong ang dambuhala at hindi siya makapaniwala sa kapangitan ni Rabut. At diyan nagtatapos ang epikong Ibalon mula sa Bicol.